Ang lulutuin natin ngayong hapunan ay adobong maya-maya. Sanay tayo na ang maya-maya, ito po nakita natin maganda dun sa palengke, isang malaman na isda. So sure tayo, kailangan natin ng protina, kailangan natin ng laman ng isda. At para maiba naman, kasi madalas tolang isda, paksiw na isda, pritong isda. E tapos pagdating sa adobo, manok o baboy, pwede rin pong adobong isda. Ito po yung mga pinrepare nating sangkap, ano? Sa adobo, syempre meron tayong bawang, dahon ng laurel, suka, toyo. Yan lang po ang mga kailangan natin. Tapos buong paminta. Nasa inyo na po kung gusto nyong durog na paminta or buong paminta. Tapos meron tayong konting asukal. At kung gusto nyong mas marami pong sauce, pwede nating lagyan ng tubig. Umpisahan na ho natin. Dito sa ating adobo, igisa natin yung bawang. Yan, pinainit na natin ang konting mantika. Yan, igigisa natin yung ating bawang. At pag mabango na at mapula na, pwede na nating isahog yung ating isda. Wow, ito yung ating maya-maya. Masarap ang maya-maya kasi malamang isda siya. Tapos hindi gaanong matinik. Yan. Hindi siya matinik na isda. At halu-haluin lamang. Yan. Haluin lang yung inyong maya-maya at papulahin. Kung gusto nyong mas malambot yung inyong maya-maya, wag nyo na hong tostahin. Pero kung gusto nyo na lang na mainitan siya o tinatawag na sear, eh, pwede rin hong ganito. Yan, para bumango. At syempre, ilalagay na natin yung timpla natin. Ang ating adobo, ito po, lalagyan natin ng konting tubig. Huwag niyo ho munang hahaluin, ilalagay natin yung ating suka. Yan, suka, sukang puti, sukang pula, sukang dilaw, sukang Iloko, kung ano po ang meron kayo. Paminta, pamintang buo or pamintang durog, kung ano ang mas gusto ninyo. Lagyan natin ng isang kutsaritang asukal. So, depende dun sa inyong panlasa.
At toyo. Yung iba kasi, gusto lang nila maputi. Pero tayo mas gusto natin yung may toyo para mas maganda yung kulay ng ating adobo. Yan.
3 kutsarita.
Oo. So, depende sa gusto nyong panglasa. Yan.
Laurel.
At ilalagay na natin yung kaprasong dahong laurel. Bay leaf, pangpabango ho ito at pangpalasa. Ang maganda dito sa ating isda, in 5 to 10 minutes,
Isa.
luto na. So, ito po yung mga benefits ng pagluluto ng isda. Una sa lahat, pag kailangan natin ng protina para hindi pumayat ang ating mga seniors kasi ayaw natin magkaroon ng sarcopenia o yung pagpayat ng muscle. So, kailangan natin ng protina at amino acid para dun sa kanilang muscle mas gumawa. Ito, napakaraming nutrisyon, vitamina, mineral, at pangpababa ng risk. Sabi nga natin, bumababa ayon sa mga pag-aaral. Nagpapababa ng risk ng atake sa utak at saka sa puso. Heart attack at saka stroke. Nagpapababa ng 15% na lower niya yung risk. Yun yung pag-aaral. Ginawa po yun sa 40,000 na kalalakihan at nakita nila yung pagkain ng isda once a week hanggang 5 times a week ay nakakatulong sa pagbaba ng risk ng heart attack at saka ng stroke. So, sa ating mga bata pa lang hanggang sa pag-edad, kain na tayo ng isda. Mayaman po ito sa omega-3 fatty acid para po sa utak at nerves. At saka para din yon pampatulog. Tapos, doon sa mga umiidad, para mas maganda lagi yung memorya natin. Ayaw natin magka-Alzheimer's, gusto natin pagkain ng omega-3 fatty acid. Ganon din po yung sa mga parang nalulungkot, depression, nakakatulong po ang omega-3 fatty acid. Alam nyo po, itong isda na to pwede po sa may diabetes, sa mga may rayuma, asthma or hika sa mga bata, at sa ating mga seniors again. Ayaw nating lumabo ang paningin natin dahil sa age-related macular degeneration. So dahil may omega-3 fatty acid to, makakatulong din po ito. Yan. Tapos po, ang meron pa po dun sa ating isda, dun sa mahirap matulog kasi Isda po, usually ang vitamin D nakukuha natin sa sunlight, pero ang isda, meron din siyang vitamin D para tayo makatulog. Tapos, mabilis lutuin, malambot, at kailangan din natin ng iodine. Siyempre, lamang dagat to para gumawa ng thyroid hormones. Tapos, meron din siyang taurine. So, para po yan sa tibok ng ating puso. So, mas maganda kakain tayo ng isda once or 5 times a week. Sana from 1 up to 5 times a week. So, ito po ang magandang source ng protina, lalo na sa ating mga elderly o dun sa mga umiidad. Wow, ang bango na nitong ating isda. So, maya-maya, actually, lahat ng klaseng isda pwede naman nating i-adobo. Any isda na malaman, bagay pong i-adobo. Kahit nga po yung mga maliliit na isda, maganda rin siyang i-adobo. Yan. So, in 5 to 10 minutes, luto na tong ating isda. Napakabango niya. So, may ulam na tayo ngayong hapunan. Maraming salamat po.